Uy, ano? Hi, chicken. How are you? Tuktukaok. Hi, Terkitek. So siya ang manglawog karon kay naaman siya. Unsa na, Brad?
May pagkaon.
Sige, limpyohi sa oy kay. Limpyohan sa niya guys kay hugaw. Dirty. Manok ko nagsunod-sunod na. Unsa may purpose ana?
Ah, uh, siya guys, kanang alternative guys.
Alternative brush.
Alternative na brush. Hindi na ito dahon na pinaras. Guys, na to guys.
Tuktukaok. Di din na sabunan.
Hmm.
Okay man di sabunan no. Acidic man kay nagtiyan ang manok no. No. Mao na siya. Kawayan naman na siya good. Kuan ba alternative para mas tipid. Dali ra sad siya mailisan kung kuan pero dugay man na siya maguba. Di mo din nabutangan og tubig. Di, di man na sila ganahan og og bas og basa siguro.
Yes guys.
Oh, ay mapagdasok tek. Kadako anang space sa kilid oh. I know you're hungry.
Okay. Tubig na guys.
Iya man nagibitay guys kay ang kaning mga manok magkuan guys kay pati-patiran man og mainom. Ayang gibitay. Sundon guys kay ang dali lang kay init man. Tama din nagtubig. Di day na ang katong kuan mo ipakaon han. Katong naa sa green. Katubi ako ipakaon niya mo ding di siya mukaon kay ato hapit. Ayaw itong painit han init kay han.
Tubig na guys, ah, guys.
Pero ayang naglumlong. Maldita nga manok. Hi Tek, how are you? Hi Tek. Puti kay ka Tek. Oo, nagalumlum. Hi Tek. Naglumlum na dai ka Tek. Abin man ako og daga pa ka Tek. Mura mo kog daga Tek. Kani siya nga mga manok guys, dili ni amo kapapa ni. O kapapa kabal. Kakinsa ni manukan? O kabal. Kabal ya si papa ang nagatiman. Napa ay mga piso. Daghan-daghan pud ni sila managko. Mga Bisaya ni no. Dili ni Hampshire no. Mga Bisaya ni. Napa guys ay.
Saya.
Mga Bisaya nga manok. Si papa ang caretaker ani.
Tagalog native.
Ha?
Tagalog native.
Native. Unya, unya mari sa to si papa kay magpakaon ani nila. Oh. Say hi, Tek. Ambot naunsa niyang naunsa din niyang usa ka matahan?
Cyborg.
Cyborg. Terminator?
Kani sad guys. Ay lang kay kusog kay manlabok. Kani guys, kita mo ani guys. Kani uy gitamak-tamak naman na nila uy. Kani sad guys, mo na sad ni ang next gen uh, new generation nga amo giatiman. Kay ang katong kaganina nga among gipakaon mao man to ang mga maguwang ani. Ah, daghan sila. Daghan kaadto. Di pa guys. Mas manghod ni atong sa usa. Daghan na sila iti pihanan man. Pero ana gid basta magmanukan guys, kinahanglan ma-immune ka sa iti. Kani siya nga kani siya nga manok guys. Kani siya kani kani puti. Mo ni kusog bubirag kani. Kusog kay manuhak. Oo. Oo. Tik na. Pangbutakal man na sila. Butakal ba kanang tig-upa lang sa manok ba? Para mag magsanay managhan. Yan nagilawgan. Tapay isa ay usa ka butakal. Kato sila guys. Mo ang akong giingon nga kuan nga mas mas maguwang atong ako giingon nga nasa tangkal. Mga dagko na sila. Sa una sa dito sa sila nga tangkal nga nagdako nya bag-o ra ni sila gipangbuhian. Kay lisod man og tangkalon permi. Dili ka expand ba ang iyang pako na ara permi sa sud, dili sila ka explore explore. Nga mura sila og kanang ma south bitaw. <laughs> Sa man? <laughs> Init gihapon oy. Nay init na. Nagkuan na gud akong singot nagdunghay. Di pa dapat ko nag-charger oh. Ambot unsaon ni niya. Adi aman mi dire. Ah, yeah, dai nabutangan og tubig. Ato kita ang dato dulo-duolon. Oh, try. Ah, malipot malipot. Mas ganahan din na sila basa. Kung ting kung ting-uwan di bason. Dara. Oh. Your love was meant to be. You're the meaning in my life. You're my inspiration. Follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. <laughs> Ah, mag, anak lang ko sa akong kamot oy. Saka ilagi ng kanding oh, sa magduong na ta. So awa guys. Ha? Daghoy lumiya sa hangin oy. Sa init kay ba hangin kaayo, nice kaayo. Amo ah diri ah. Pero dili ni amo ha. Bakante lang ni siya diri ah. So pag bakante sa amo, pag bakante kanang pwede ra na namo buhayan. Daghan pa kay sagbot. Ni kumuplage na iya sa nina sa kuan. Puro green. Kumuplage sa Han diri napasabsab ang kanding sa kuan. Init dapit o sa init sa lindong. Mi. Dali mi. Mi. Na lang oy buntis ra ba na. Diri sabsab sa lindong mi. Sagit siya manabsab guys. Say hi. Hi. Sila ay nagpasabsab.
Nice kayong bukid guys oh. Pero distansya oh, layo pa man na sa amo, maklaro lang siya. Kana siya oh. Wow, nice kaayo ang, ang adlaw. Hmm? Kana siya nga punuan is man gitawag ng guyabano or sabana. Bisan pag may bunga, bisan pag may bunga kay dili man ato. <laughs> Sure di ah. Sa bantas tag-iya na. Ha? Yo oy bad na. Kani guys, dahil labi pero awa minus kay bunga sa kabuk bunga. So kani siya guys, wala pa ni siya nakuan sa tag-iya, wala pa ni gamita. Mo ni siya bakante lang sa. So daghan mi magtugway diri oy. Daghan makay sagbot baga ba.
Okay na.
Nindot kayo.
Mana guys?
Di me, katog na dito me. Ikaw sad me, katog na mo dito.
Ano lang ba?
Sige. Mao ni siya. Amo ni ihuwad kay para walay baki.